Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng mga tips para magdala ng kayamanan at swerte sa inyong tahanan. Bago nga yan ay, ayon kay Vastu, may mga bahagi ng palamuti sa bahay, pati na rin ang iba pang mga tampok na maaaring makatulong sa iyo na mapahusay ang iyong pananalapi at magdala ng kayamanan at tagumpay sa iyong bahay. Bagamat karaniwang sinasabi na ang pera ay hindi nakakabili ng kaligayahan, hindi natin maikakaila na ito ay may mahalagang bahagi sa ating buhay. Pinahihintulutan tayo ng pananalapi na matugunan ang ating mga pangunahing pangangailangan at mamuhay ng isang kasiyasiyang pag-iral. Lahat tayo ay nagsusumikap na kumita ng mas maraming pera upang mag-alok ng mas magandang buhay para sa ating mga pamilya. Ang pera ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng ating buhay. Ang limang elemento, apoy, tubig, lupa, hangin at kalawakan, ay binubuo ng pinaghalong cosmic energy ayon sa Vastu Shastra. Kung ang alinman sa mga aspetong ito ay wala sa pagkakatugma, maaari itong makaakit ng maraming negativity sa bahay. Sa pamamagitan ng pagsunod sa ilang pangunahing re- rekomendasyon ng Vastu Shastra, maaaring epektibong itaas ng mga may-ari ng bahay ang kanilang antas ng pamumuhay, katatagan ng pananalapi, katahimikan, at kasaganahan sa tahanan. Ang unang tip ay ang pagpasok ng bahay o entrance. Ang pangunahing pasukan ng iyong tahanan ay dapat na magiliw sa parehong mga bisita at cosmic energy. Suriin kung gumagana ng tama ang mga lock ng pinto at walang mga bali sa mga pinto. Ang mga nakasabit na nameplate, halaman at wind chime sa pintuan ng iyong ari-arian ay mga Vastu na idea din para sa pera. Gawin itong puwang na sumusunod sa Vastu. Ang pasukan ng bahay o entrance ay dapat nasa hilaga o silangang bahagi. Panatilihing malinis at walang kalat ang iyong tahanan, lalo na ang pasukan o entrance. Pangalawang tip, ayusin ang anumang tubig na tumutulo. Ang mga pagtagas ng tubig mula sa banyo, kusina, o iba pang mga lokasyon ay dapat ayusin sa lalong madaling panahon. Ang pagwawalang bahala sa mga pagtagas ng tubig Gaano man kaliit ay maaaring magresulta sa malaking pagkalugi sa pananalapi at paglabas ng pera. Inilalarawan ni Vastu ang kaugnayan sa pagitan ng paggalaw ng tubig at pananalapi. Ang anumang uri ng depekto sa pagtutubero, gaya ng tumutulo na gripo, ay nagpapahiwatig ng pagkalugi sa pananalapi. Hindi maituturing na mabuti kung ang gripo ay tumutulo sa alinmang bahagi ng bahay. Ang tumutulo na gripo ng bahay ay sintomas ng pag-aaksaya at pag-aksaya ng paggastos. Pangatlong tip, tanggalin ang kalat. Binibigyang diin ng Vastu Shastra ang kahalagahan ng pagpapanatiling malinis at walang kalat sa iyong tahanan. Ang iyong tahanan ay dapat na isang imbakan para sa lahat ng magandang enerhiya, kabilang ang pinansyal, emosyonal at kabuuang kagalingan. Maaari mo lamang maakit ang positibong enerhiya sa pamamagitan ng pagtanggap ng pagiging simple sa iyong tirahan. Bawat ilang buwan, dapat mong alisin ang lahat ng hindi kinakailangang bagay sa iyong bahay o negosyo dahil nagsisilbi itong hadlang sa naaangkop na daloy ng kita at kaligayahan. Pang-apat na tip, magdagdag ng money plant. Ang mga halaman sa ating pang-araw-araw na buhay, ayon sa mga eksperto sa Vastu, ay nagpapalitaw ng magandang enerhiya. Pinapayuhan nila ang paglalagay ng mga money plant sa loob ng bahay upang magdala ng magandang kapalaran at tagumpay. Ang money plant ay nag-aalis ng mga hadlang sa pag-unlad sa pananalapi at nagbibigay ng maraming daloy ng kita. Ang mga eksperto sa Vastu ay nagpapayo laban sa pagtatanim ng mga ito sa likod ng bahay. Bilang isang pangkalahatang tuntunin, dapat silang itanim sa loob ng bahay. Ang mga halaman ng pilea at jade ay mga halimbawa na tumutulong upang magdala ng pera at tagumpay sa iyong buhay. Ang mga halaman na ito ay may magagandang dahon na parang barya at may pagkakahawig sa batong jade. Panglimang tip, panatilihing malinis ang iyong kusina. Sinasabi na ang malinis na kusina ay umaakit ng pera. Palaging panatilihing malinis ang iyong refrigerator at dapat puno ng sariwang pagkain. Alisin ang anumang hindi kailangan na bagay mula sa kusina at linisin ng lubusan ang kalan ng regular upang makaakit ng mas maraming pera. Siguraduhin na ang bawat burner sa kalan ay gumagana ng pantay-pantay. Dapat ay decluttered ang iyong kusina at dapat magkaroon ng nakakapreskong aura. Pang-anim na tip, mag-install ng Kuber Yantra sa iyong paninirahan. Kinakatawan ni Lord Kuber ang kayamanan at kasaganahan, at pinamumunuan niya ang hilagang silangan na sulok ng iyong tahanan. Dapat kang magtakda ng Kuber Yantra sa lokasyong ito.
Dapat mo ring alisin ang anumang bagay na nangongolekta ng masamang enerhiya sa hilagang silangan na sulok ng iyong tahanan. Ang direksyong ito ay kinokontrol ni Kuber, ang Diyos ng kayamanan, at dapat na panatilihing nasa mabuting kalagayan upang pag-alabin ang mga puwersang bumubuo ng cash flow. Gumawa ng locker room dito. Ngunit tiyaking nakabukas ang mga pinto ng locker sa hilaga. Ang mga kulay tulad ng asul o dilaw ay dapat gamitin sa lugar na ito ng bahay. Siguraduhin mag-iwan ng sapat na bukas na espasyo sa bahay, lalo na sa hilagang silangan para sa kayamanan at kasaganahan. Pangpitong tip, ang paglalagay ng Laughing Buddha. Ang isang Laughing Buddha ay kilala sa kanyang masayahin at kaaya-ayang pag-uugali. Ang Laughing Buddha, kapag nakaposisyon sa direksyong silangan o nakaharap sa entrance door, ay nagdadala ng kayamanan at swerte. Ang estatwa ng Buddha ay kumakatawan sa kapayapaan at pagkakaisa habang nagdaragdag din ng kakaibang ugnayan sa iyong palamuti. Ilagay ito sa iyong sala, kusina o bakuran. Kung gusto mong magdagdag ng aesthetic appeal sa isang malaking kwarto, maaari kang maglagay ng life-size na mga piraso. Higit pa rito, kung mas malaki ang sukat ng estatwa, mas maraming positibong enerhiya ang maaakit nito. Pangwalong tip, ang mga aquarium ay dapat ilagay sa hilaga. Ang pagbibigay ng mga anyong tubig tulad ng mga fountain o aquarium, isang lugar sa iyong tahanan ay maaaring napakaswerte. Upang mapabuti ang daloy ng pera, ilagay ang mga kalakal na ito sa hilagang silangang sulok ng bahay. Tandaan na ang kalinisan at daloy ng tubig ay mga mahahalagang variable na dapat suriin at panatilihin ng regular. Ang pagwawalang bahala sa mga ito ay maaaring humantong sa mga pagkalugi sa pananalapi. Sa pasukan, ilagay ang mga elemento ng palamuting tubig tulad ng isang mangkok ng tubig tabang na puno ng mga bulaklak. Ang mga gumagalaw na isda ay nagpapanatili ng magandang enerhiya at buo ang katatagan ng pananalapi dahil ang paggalaw ng tubig ay nagpapahiwatig ng daloy ng positibong enerhiya at kasaganahan. Huwag hayaang maging hadlang ang stagnant water. Pangsyam na tip, ayusin ang posisyon ng overhead water tank. Huwag kailanman mag-install ng mga tangke ng tubig sa itaas o imbakan ng tubig sa timog silangan o hilagang silangan na sulok ng iyong bahay. Ang sitwasyong tulad nito ay maaaring magresulta sa matinding pananalapi at mga problema. Huwag maglagay ng tangke ng tubig sa itaas ng kusina o kwarto. Panatilihin ang kalinisan ng mga tangke ng tubig. Ang mga tangke ng tubig ay hindi dapat tumatagas. Ang panghuling tip ay ang paglalagay ng mga paintings at iba pang dekorasyon na bagay. Ang mga paintings, artwork, showpiece at sculpture ay hindi lamang nagpapaganda ng aesthetic ng isang tahanan. Ngunit mayroon din itong epekto sa mga elemento ng buhay gaya ng pananalapi, relasyon at kalusugan. Ang kayamanan ay naaakit sa pamamagitan ng mga paintings ng isang talon, isang umaagos na ilog o isang goldfish. Magsabit ng mga paintings na naglalarawan ng walang katapusang ruta, foreign currency, lumilipad na mga ibon at karera ng mga motorsiklo o sasakyan upang mapabuti ang iyong mga prospect ng trabaho. Sa katulad na paraan, sulitin ang mga figurine ng pagong, mga eskultura ng Buddha at mga idolo ng Ganesha na mga simbolo ng kapayapaan, pagkakaisa at magandang kapalaran. Bilang summary, ang ilang mga konsepto na itinatag ng mga sinaunang pilosopiyang Indian ay maaaring tunay na makakaapekto o mapa- magpapagana sa ating swerte. Ang Vastu Shastra ay isang malawak na itinuturing na pamamaraan para hindi lamang sa paglikha ng magandang kapaligiran, kundi para din sa pagtaas ng kasaganahan at kaligayahan sa isang tahanan. Ang mga bahay na sumusunod sa Vastu ay agad na nakakaakit ng paborableng enerhiya at pera.